So andito tayo ngayon mga kateknik sa Blumentritt. Uh, tinabutan nga natin si Kuya na naglalagay ng mga forty-five days na mga sisiw dito sa mga kulungan nila dito sa Blumentritt.
Pag hindi panahon, takot na tagulan, wala nang halaga. Sino mag-aalaga ito kahit
Magkano po ito kuya, itong forty-five days? thirty-five pesos po. thirty-five pesos. So ito yung kanilang mga available na mga forty-five days dito sa Blumentritt mga kateknik. Ito ay thirty-five pesos. Pero yung maramihan daw nito ay dinadagdagan naman nila kapag marami yung binibili. Ito naman yung mga pugo na available dito. Yung mga itik nandito pa rin, meron pa rin sila. Yan, yung mga pugo sobrang dami mga kateknik dito. Yan, mga itik. So ito yung dati nating na-feature dito mga kateknik dito sa Blumentritt. Ito mga sisiw na to na ibinebenta nga sa mga fiestahan. Ayan, paboritong bilhin ng mga bata kapag may mga fiesta or uh, ginagawang palabunutan ng mga vendors. So at ayan ay hindi pa rin nababago yung presyo nito mga kateknik, itong white leghorn. sampung piso lang dito mga kateknik sa Blumentritt ito. So yung mga gusto magpalaki nitong white leghorn, pwede kayong pumunta sa Blumentritt. Dito lang sa Blumentritt. Meron pa rin mga rabbit dito mga kateknik. Ang presyo nito ngayon ay two hundred fifty dito sa Blumentritt. Yan, nakakulong sila eh. Hindi, hindi natin masyado makita dahil medyo madilim dito. So ayan, binuksan ni Kuya yung kanilang kulungan para makita natin ng mas malinaw yung kanilang binebenta ng mga rabbit dito.
Sabi kasi kumuha eh.
Ayan.
Kaya sa akin pambayad, oh.
Ayan, nilagyan ko na ng ilaw para makita nyo yung mga binebenta nila dito ng mga rabbit mga kateknik dito sa Blumentritt. Dito lang ito sa malapit sa may station ng L R T. Ayan, two hundred fifty ang benta nila dito bawat isa mga kateknik. At ito naman yung mga itik. Ito daw ay mga puting itik at medyo mahal ng konti doon sa mga itik doon sa labas. So ito ay uh, twenty-five pesos bawat isa mga kateknik dito sa Blumentritt. Medyo mahal ng konti dahil ito raw ay mga itik na puti at bihira daw ang deliver nito dito. Ito yung mga pugo na puro lalaki. Ito naman ay sampung piso lang dito na binebenta dito sa Blumentritt mga kateknik. Ito yung mga kals ng mga pugo na binebenta nila dito. Ito naman ay eighteen pesos ang bawat isa. Ayan, sobrang dami nila dito sa kulungan. So ayan, ito ay mga mga pangkatay na yata to. Ito mga pugo na to dahil sabi ni Manong ay mga kals daw to, mga to. Ano po yung forty-five days din po yan? Mga forty-five days din po yan, oh.
Five days po.
Ito mga forty-five days. Ito nga yung thirty-five pesos ang isang piraso mga kateknik dito sa Blumentritt. Dito mismo sa pwesto na to mga kateknik, yung pwesto ni Nanay Norma na sa kasamaang palad ay pumanaw na pala noong September twelve. So medyo nakakalungkot din dahil sa nanay talaga ay medyo matanda na. Itong pwesto na to. Dito ko kinuhanan yung dating pinagbilihan ko sa kanya ng silky chicken pero ngayon ay wala na. So ito yung kanilang pwesto. Ayan, so kaya ang naiwan dito ay si Ate Josie na lang dito sa pwesto nila. Dahil wala na nga si Nanay Norma. So ayan, kukuhanan ko na yung mga iba pang mga paninda rito sa Blumentritt. Ito medyo marami-rami sila ngayon mga paninda. May mga pugo pa rin. Ito mga pugo na kinulayan. Itong bawat isa nito mga pugo na to na maliliit ay binebenta lang nila ng piso bawat isa. So ito ay makikita rin natin sa mga piyesta na binebenta ng mga vendors. Ayan, paboritong bilhin or palabanutan para sa mga bata. Itong kanilang mga itik ay fifteen pesos ang bawat isa. Ayan, masisigla yung mga itik na to mga kateknik. Ayan, sobrang malalakas sila.
So ito yung mas marami pa na paninda rito. Dito sa Blumentritt. At dito naman sa pwesto ni Ate Monica, ayan. Ito si Ate Monica, ayan. Ito yung kanyang mga paninda. Mga forty-five days na mga sisiw. Ayan, ay thirty-five pesos ang bawat isa. Available din dito yung mga kalapate. Ayan, available din dito yung mga kalapate na one hundred twenty lang. Anong lahi ito, te? Ah, sige, sige, tanong natin. Ito si Kuya Toto. Ito yung mga pang-racing niya ng mga kalapate. Magkano to, Kuya? Isang
Benta ko ng five hundred.
ah, five hundred ang bawat isa. Ito mga racing ni Kuya Toto. Ito naman ang tawag daw dito ay mga kalapate na mestizo. Ayan. Ito ay one hundred twenty lang dito sa Blumentritt, mga kateknik. Ito yung mga available na mga Chinese Silky dito sa kanilang pwesto sa Blumentritt. Ang bawat isa nito ay one hundred fifty. Yan ang bawat isa.
So sabi nga ni Tatay Alex, mura lang nilang binebenta yung panabong na to kasi mura lang, mura lang din daw ibinagsak dito sa kanila. Kaya ito ay nagkakahalaga lang ng eight hundred pesos.
Ayan. Mamakyaw sila, Tatay Victor. Ayan, namamakyaw daw ng mga sisiw sila kuya at si ate. Ayan. Meron din pala sila dito mga lovebirds. Ayan. At parakeets. Ito mga parakeets daw, ang isang uh, ang isang pares daw nito ay five hundred lang dito sa kanila. At ito naman yung kanila mga lovebirds. Ayan. Ito naman ang isang pares nito mga kateknik ay one thousand lang. So napansin nga natin na medyo maraming bumibili mula pa kanina ng kanila mga tinitinda mga hayop dito sa Blumentritt. Kaya sobrang dami nang binili ni Kuya ng mga itik. At ito naman, sila Kuya naman dito ay bumibili naman ng mga forty-five days ng mga pangalaga ng mga sisiw. Kuya Alex, maraming salamat. Thank you. So ayan, sobrang dami ng mga stocks ng mga hayop na mabibili dito sa Blumentritt mga kateknik. Yung mga price nga dito ay halos pare-parehas lang doon sa kabila na pinuntahan natin kanina. Ayan, sobrang makulay yung mga sisiw nila. Saka yung mga pugo na maliliit. Kaya yung mga pugo na yun ay tulad ng sinabi ko kanina, piso lang ang isang piraso na benta nila. Ito naman ay sampung piso ang benta nila. At hanggang dito na lang muna mga kateknik yung aking vlog dito sa Blumentritt. I-update ko na lang kayo sa mga susunod. Sa mga susunod ko pa ng mga vlogs dito sa kanilang mga pwesto rito sa Blumentritt.
Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko ay please subscribe to my YouTube channel at Dadstekhnik T V. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.